Makagwapo. Gusto mo palang bumalik sa social media, yung estilo mo, ang bantot pa rin pala. What's up mga tol? Ako nga pala si Billy Jack Sanchez. You wanna know why? At isa po akong O F W dito po sa Al Ain. At nagtatrabaho po ako sa Bawadi Mall. Ngayong araw po na ito, eh, gusto ko lang naman pong sagutin ang naging balitaktakan po ni Mister Whamos Cruz at ito pong si Mister uh, Makagwapo. Ayan, uh, si Christian Mercury. Kasi naggawa na rin po ng reaction video ito pong si Mister Whamos Cruz sa nangyari pong issue na kinaharap niya dahil sa mga nasabing komento nitong si Mister Christian Mercury. May napanood po kasi akong video nito po si Christian Mercury sa kanya pong YouTube channel nung sumagot po si Whamos at naghuhugas kamay po itong taong ito at talagang pinapalitaw niya na wala daw siyang maling intensyon. Pero bago po ang lahat, intro muna tayo at tignan muna natin ano ba ang nangyari sa akin ngayong araw dito sa Bawadi Mall mga tol. Share ko lang muna, konting abubot muna. Mga tol, magandang araw sa inyo. Ako nga pala si Billy Jack Sanchez, you wanna know why, or also known as Weedman ng Pilipinas. Pero syempre, nandito tayo ngayon sa U A E. Ayan, kinawayan pa tayo ng isang magandang binibini. Nandito tayo ngayon sa U A E para magtrabaho bilang isang O F W at mangarap para sa pangarap natin sa ating buhay, bro, ng pagbabago. So ayan o, titignan natin ang obra ni Madam. Hi, ma'am. What's your name, ma'am? Wow. Elena, what are you doing right now? Oh, sand artist. Wow. So guys, tignan nyo naman yung kanyang obra mga tol. Kitang kita nyo naman gaano kaganda. Pati ang artista mismo ay napakaganda, di ba? Ma'am, Ma'am Elena, while uh, you are drawing, uh, is it okay if I may ask you, what, what is your nationality? Russian. How can you say I love you in Russian? I love you too. <laughs> so, so Russian pala si Madam, kaya maganda. Good luck on your craft, Madam. Tara, libot pa tayo mga tol at ang makita natin anong mga kinaganda pa nila mga bagay-bagay dito. Dito naman mga tol, makikita nyo si Groot at saka si Tinkerbell, oh. Ano, si Groot at saka si Tinkerbell ba yan? Hindi ko alam. Lupit, di ba? So vlog-vlog muna tayo, inspire ko muna kayo, libot muna tayo dahil marami tayong maganda makikita ngayon dito sa Bawadi Mall. Hey, what's up? Oh, si Groot, tinawakan yung ulo ko, pre. Yan naman, peace. Hello! Tara, libot pa tayo, marami pa tayong mabablog dito, pre. Ito naman, gangster naman tong artistang to, pre. Gangster, tingnan niyo naman mga obra niya, ang gaganda, pre, oh. Di ba? Ang lupit. Hello, sir. What kind of art is that, sir?
Okay, sure. Sorry daw, one second lang. Kasi parang busy siya. Tutok natin sa kanya, pre. Wow. Look at that art. Yan yun naman. Hindi ko alam anong tawag dyan eh. Pero busy siya. Hindi na siya tatanungin. Pero it was a nice art. Really nice art. Parang graffiti, pre. Tapos ginaganyan-ganyan niya lang, oh. Lupit, oh. Pare, dinaig si Green Man nito, pre. Mas matibay kay Green Man to. Green Man ng Baguio City. Meron din kami dito sa Bawadi. Kung may Green Man ng Baguio City, ito, meron kami ng Justice ng Bawadi. Ano? Ganyan naman, gaano kalupit yan, pre. Di nakagalaw yan, oh. Pero nahinga siya. Ayun, meron na yung uh, na siya. Pero ang hirap niyan, pre. Malupit pa to kay Green Man, pre. Ang hirap ng posisyon niya, pre. Para talaga siya yung statwa, oh. Ang Justice ng Bawadi. All in. <laughs> Tapos dumako naman tayo dito, tol. Oh, may meron naman tayong painter. Hello, sir. Ayun, oh. Tingnan niyo naman, oh. Pinapainting niya, no. Ayun, oh. Pinapainting niya, no. Mga tol, nakita nyo naman, napakagandang experience na nakita ninyo. May nakilala tayong isang sand artist na Russian, nakita natin si Groot, si Tinkerbell, tapos may isang artist na masungit <laughs> dahil seryoso siya sa ginagawa niya, napahiya akong konti. Medyo awkward, tapos may nakita tayong painter. Well, anyway, back to the story, mga tol. So ito po kasi si Mister Whamos Cruz, eh, ang pinakasummary po ng kanyang uh, punto, eh, sana daw po dun sa live video na niya na ginawa, na sana daw po na itong si Miss, uh, Mister Christian Mercury or si Makagwapo, na ginawa na lang po sana personal ang kanyang komento doon po sa naging birthday ng anak nila ni Antoinette.
Pre, opinion mo. Sana yung opinion mo, chinat mo ko. Chinat mo sana ako eh. Putik mag-opinion ka lang, kailangan mo pa ba talaga i-post sa social media yung opinion mo? Para lang kumalat sa maraming tao na ganito, ganyan? Hindi ka nga imbitado, pre. Yung asawa mo ang imbitado. Tingnan mo sama mo rito, pre, oh. Hindi mo na lang ako chinat.
Dahil nga raw po si Whamos, eh wala naman daw po naging komento doon sa birthday daw po dati ni Christian Mercury. At ito pa nakakatawa mga tol, hindi naman pala po pala to imbitado ito si Christian Merck. Ang imbitado daw po yung asawa niya, pero automatically, actually, it doesn't matter. It doesn't really matter sino yung invited. Package yun eh, mag-asawa kasi yan. Talaga sasama si Christian Merck Grey. Mali ka rin ng punto doon with Mister Whamos Cruz. Kung inimbitahan nyo yung misis ni Christian Merck, you also invited the life partner nung asawa ni nung asawa ni Miss Christian Merck Grey. Hindi ko kasi kilala yung asawa ni Christian Merck, kaya ayoko kasi ng mga issue-issue, hindi ko inaalam yung mga babae, mga bebot o ano man, o whatsoever. Well anyway, back to the story mga tol. Ito kasi si Christian Merck Grey, ang pagkakaintindi ko naman sa sinasabi niya, wala raw siyang naging masamang intention at wala daw siyang masamang sinabi.
Wala akong kahit na anong sinabing masama tungkol sa katauhan mo. Ang pinuint ko lang, tol, yung nangyari sa event na yon.
Okay, let's say it like that on your point of view, na wala kang ang masamang sinabi tungkol sa kanila na parang pinuri mo sila na sabi mo, Cruz Got Talent, masarap pagkain, okay yung event, pero may mga nasabi kang may Cruz Got Talent nga, tapos sumayaw pa si Antoinette, tapos sana naging ano sa oras, inintindi oras ng ibang mga tao. Mas may punto sa'yo si Whamos. Unang-una sa lahat, kung wala ka talagang masamang intention at kinukuha mo attention niya, sabi mo, kung ite-text mo ba siya ng personal, papansinin ka ba? Regardless bro.
Nagagalit ka kasi ba't hindi kita P N M?
Sana yung opinion mo, chinat mo ko.
Sabi mo kanina, pag ba P N M kita, makikinig ka sa akin? Siyempre hindi.
Kung totoo ang tao, dapat pinersonal mo na lang ng komento at nag-text ka. Kung hindi ka masagutin ni Whamos, at least you step up as a friend na niremind mo siya na ito yung mali niya, ito yung ganyan. You did it privately. Pero anong ginawa mo? Ang ginawa mo, there is a malice on your intention. Bakit ko masasabi yun? Di ba ikaw nga mismo, sinabi mo, nakinabang pa si Whamos, nagka-hype siya.
Tingnan natin yung views mo nung event mo. Totoo lang, nabus na to dahil sa video sa akin. Ang views mo dito ay three hundred thirty-three thousand one day ago. Tingnan natin yung views mo sa akin. five hundred thirty-two K seven hours ago. O ngayon tol, sinong nakinabang sa ating dalawa?
Tapos ikaw kakabalik mo lang sa internet na yun yung pagkabalik mo, nag-react ka dun sa video ng event, tapos nagka-hype ka, nagka-hype din si Whamos. Ang pangit ng intention mo actually, hindi siya friendly, tol. Para sabihin ko lang, grow up. You are so immature, Mister Christian Mercury, na tinutuwid mo yung isang mali, na alam mong maling-mali ka, sablay ka, pero gusto mong ipakita sa mga tao na wala ka pang ginagawa masama. That's kind of manipulation. Change the attitude of like that. Ang dami mo rin kasing mapapasabay sa matamis mong salita. Marami kasi mga tao ang hindi talaga nilalawakan ng pag-iisip at napakakitid at naniniwala ka agad sa mga sinasabi mo. Pero your pure intention is malice. Gusto mo rin siraan sa tao etong si Whamos. At yung sinasabi mo wala kang sinasabing masama na word or parang sablay, man, the way you talk is pure of sarcasm. Kung hindi mo ang salit, alam ang salitang sarcasm, yung sarcasm, yung parang pinuri mo siya pero iniinsulto mo siya. Yung attack ng mensahe mo, it's pure insulting. Para sabihin ko sa'yo, sana matuto ka. Huwag mong pagtakpan, huwag ka maghugas kamay sa mga nagagawa mong mali. Dahil kahit na gaano katamis ang mga salitang ibinibahagi mo dyan sa social media mo, as long as you did an insult by the intentions of sarcasm, the intention is not pure. It's a pure malice. At syempre, ikaw nga talaga yung naghahabol ka. Sinumbatan mo pa to si Whamos na hindi na ba siya pwedeng banggitin as a public figure siya, hindi ba siya pwedeng idawit yung pangalan niya sa mga vlogs.
Whamos, hindi kita minamaliit. Never ako ng maliit ng tao, tol. Pero hindi rin kita minamalaki. Alam mo kung anong hirap sa'yo, tol? Sa sobrang taas na ng lipad mo, hindi ka na marunong tumingin sa baba. Para sabihan yung kapwa ka content creator mo na dinadawit na naman yung pangalan mo sa pangalan ko, ano, para sumikat.
Uh, he has the right kasi ang pangit ng pagka-atake mo or the way you give the message to the people kay Whamos Cruz. Kaya right niya yon na protektahan niya yung sarili niya. Oo, tama ka, public figure tayo, pwede tayong i-bash. Pero as a personal friend and a public figure na katulad mo, Hindi mo kinonsidera ang respeto na salita para sa kaibigan mo. Tapos ang kapal ng mukha mo na sasabihin mo, hinamon pa siya na sige, magkomento ka sa birthday ng anak ko kung may makokomento ka. Tama ba naman yun? Yun yung, you are provoking. Diba? Ang pangit ng mga pinakita mong pag-uugali, nagpo-provoke ka. You use the attitude of sarcasm to insult someone. Tapos, hugas kamay ka. You are trying to manipulate people's mind that you are not doing anything bad. But the intentions is not pure. It's pure malice. Malisyoso. Tignan mo. Sa pagiging malisyoso mo, ikaw pa ay naging chismoso. Bakit mo nga naman kasi pinablik? Ba't mo chinismis yung mga nakita mong mali kung wala kang intensyong masama at the first place? So grow up, Christian Merck Grey. Makagwapo. Gusto mo palang bumalik sa social media, yung estilo mo, ang bantot pa rin pala. Diba? Ba't hindi nyo baguhin yung pamumuhay ninyo, pre? The way you live, the way you talk, the way you mingle with people. Bakit hindi na lang tayo maging mabuting tao sa bawat isa? Tatandaan ninyo, we are the stewards of each other. Responsibilidad natin ang bawat isa. Kaya nga, sinasabi ko sa inyo, ingat-ingat din tayo sa mga pananalita natin na lumalabas sa ating mga bunganga dahil ito ay talagang matalim at nakakamatay talaga. Ang dami, ang daming nang nataong napahamak dahil lang sa pangit na paggamit ng pananalita. Hindi ko itinatanggi sa sarili ko. Nagbago lang ako. At pinipilit ko magbago. Hindi pa nga ako nagbago actually kasi the way I talk right now, mamimisinterpret pa rin ng mga tao even though I will not use any, any profanities sa mga vlogs ko. Sasabihin ng mga tao, papansin na, oh, ganito, ginagawa ko yan. Yes, I will admit it. Thank you sa mga nakukuha ko ang atensyon. But I will share just a beautiful message from now on. Gusto ko ma-enlighten ang pag-iisip ng bawat na tao na dapat hindi tayo nag-iisip ng masama sa kapwa natin at wala tayong ibabatong pangit. At kung may nakita tayong pangit, pwede muna natin sarilihin yan. At kung kilala natin yung tao, personalin natin sabihin yan. Kung hindi mo naman kaaway yan, kaibigan mo yan, huwag mo ibabato at ipapamukha sa kanya sa harap ng madlang tao. Ganun lang yun, bigyan mo ng kahihiyan ng mukha ng kaibigan mo. Doon pumapasok ang salitang respeto at tiwala. Totoo naman ang sinabi ni Whamos eh. Ikaw yung taong hindi ka pwedeng isama sa mga private-private. Kung tinake mo yun na personal, talagang sapul ka kasi totoo. Hindi ka pwedeng isama sa mga private meetings kasi ikaw yung taong tactless. You want to share what are your observation or any kinds of information publicly. Kaya ako nga ako sa'yo, Christian Merck Grey, Huwag ka na magmalinis, pre. Just accept the fact you did something wrong to your friend and just do a simple apology. Ganun ba kayo katigas? Ang pangit ng pag-uugali nyo talaga. Hindi ba kayo marunong humingi ng tawad sa mga nagawa nyo na masama? Gaano na ba karaming tao nagawa nyo na masama kaya ganyan na kayo kamanhead at walang konsensya? Maawa kayo sa sarili ninyo dahil hindi habang panahon eh talagang bastardo at masamang tao ang mananaig sa mundo. Tandaan ninyo, may tinatawag tayong paraiso. Kung hindi kayo handang tumapak sa paraiso na ipinangako sa banal na libro, ay bahala naman na kayo sa buhay ninyo. Hindi pa huli ang lahat para ipaalala ko lang sa inyo. Wala namang perpekto, pero subukan natin magbago. Yun lang ang masasabi ko ngayong gabi. Sana po kinapulutan nyo po ng aral ito sa aking mga manonood at nag-aabang po ano po magiging komento ko sa mga nagiging issues ng mga kapwa ko sikat at mas sikat pa sa akin. At uh, sa mga haters and bashers, sana po eh, magkaroon po kayo ng konting puso ng appreciation. Ginagawa ko po ito, opo, para kunin ang atensyon ninyo at magkaroon ng impact sa buhay ninyo at mag- makapagtanim ako ng isang pagbabago sa inyong mga puso't isipan para magpatuloy sa ating buhay na maging mabuting tao. Yan lang ang sekreto. Kung ikaw ay malungkot, pre, simulan mo na magbago. Inisip mo kasi sa isip mo yan kaya ka malungkot at toxic ang pag-iisip mo dahil inatrack mo yan. Pero kung i-attract mo, eh kabutihan lamang sa mundo. Tandaan mo, change is coming, bro. So yun lang. Don't hate, spread love and educate, and let love seize the day, mga tol. Ito si Billy Jack Sanchez, you wanna know why? Lumalaban sa buhay bilang isang bayaning O F W. Kaya shoutout sa lahat ng mga magulang na katulad ko na lumalaban para sa mga pangarap ng kanilang mga anak dito sa ibang bansa. Peace out sa inyong lahat, mga bro.